Nakakayanan mong mabuhay dahil may mga sandaling inalalayan ka nang hindi mo nalalaman. Pinrotektahan ka nang hindi mo namalayan. Ginabayan ka kahit pakiramdam mo'y naligaw ka. Kung titingnan mo ang iyong kwento hindi mula sa sakit, kundi mula sa katatagan, makikita mong may mga yapak na hindi sa'yo. Ang mga yapak na iyon ay hindi lamang sa mga anghel. Kabilang din doon ang mga nagmahal sa'yo, kahit nakatawid na sila. Walang ganap na umaalis habang may isang nag-aalaala. Ang kapalaran ay hindi laging nauunawaan sa kasalukuyan. Minsan, pagkalipas lamang ng mga taon natin nabibigkas. Ngayon ko nauunawaan kung bakit ko kailangang pagdaanan iyon. Hinihiling ng mga anghel ang pagtitimpi, hindi upang pahabain ang iyong pagsubok, kundi dahil alam nila na ang banal ay nahahayag sa tiyempo, hindi sa pagmamadali. Huwag kang humiling ng agarang sagot. Hayaang ang buhay ang magsalita kapag handa na ang kaluluwa. Ang tinatawag mong wakas ngayon ay maaaring binhing hindi pa sumisibol. Tandaan.